Totoo bang mai-improve ang mental health ng tao dahil sa pagtakbo o running therapy na tinatawag? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Hilig mo ba ang pagtakbo? Yung tipong naging daily routine mo na ito sa umaga. Alam mo bang may benepisyo ito sa iyong katawan, lalo na sa iyong mental health? Tara, let's prove it! Ayon sa runkeeper.com na ang pagtakbo ay nakakatulong upang marelax ang iyong katawan at utak. At the same time, nakakapagpakalma din ito sa iyong bad mood. Dagdag pa sa webmd.com na malaki din ang benepisyo nito sa iyong pagtulog, habang ang pagtakbo ay nakakatulong na mabawasan ang symptoms ng anxiety. Bukod dito, sinabi ng Vrije University sa Amsterdam na ang antidepressant at pagtakbo ay magkapareho lamang ng epekto at nakaka-maintain din ito sa iyong physical appearance. Ngunit isinaad naman ng isang psychiatrist na para sa mga taong may pinagdadaanan, mas mainam pa ding uminom ng antidepressant. Kaya naman sa mga stress dyan, malungkot o kaya naman sa mga bad trip dyan, itakbo nyo na lang yan kesa mag-overthink ng malala.